Di ba marami ka na pamaskuhan?
Apa.
Magkano ngayon napamaskuhan mo?
2K.
2K! O sige. Pag ito na shoot ko, ililibre mo ko ng Machi Mango.
Match mango?
<laughs> Kala mo, ako naman ilibre mo. Naka 2K ka naman eh. Machi Mango ah.
Okay.
Okay, sige game. Pag ito na shoot ko, let's go guys. Sana ma-shoot ko. Ah! <laughs> Ako naman ang ilibre mo.
Sakto may pera pa ako dito.
Siyempre. Dami ko pang pera.
Nakatabi yung 2K ko, syempre.
Nakatabi, okay. Pero ilibre mo ako ngayon. <laughs> Tara na. Ilibre mo ako, Machi Mango. Laging ikaw ang nililibre ko ngayon. Ikaw naman namang libre sa akin. Samahan nyo kami guys. Bibili kami ng Machi Mango. <laughs> Nakikisama ka pa. Oh, nakasakay agad sa motor eh. Grabe si Milo, sobrang gala. Sama siya oh. Sama, libre mo na ako lang Machi Mango. <laughs> Na-scam ko guys. Hindi niya alam eh.
Guys, medium po.
Yun na, may pearl kan yan. Dami. Sa akin wala. Si Boy Pearl. Nanay mo talaga si Perlas.
Sarap kasi yung pearl.
Tara. Let's go, Perlas.
<laughs>
Bakit? Dito na, Milo. Okay.
I'm not the perlas girlas. Char.
You're white Perlas.
No.
Hi guys, dito kami magpo-food trip sa Golden Gate. Dalawin namin si nanay. Kasi si nanay ay <laughs> nakabaon na guys. So dalawin natin si nanay guys. Merry Christmas, Nanay Inday. Yan, ito na si nanay guys.
Nawala na yung kiat-kiat na binigay ko sa kanila.
Ha, kinain na. <laughs> Libre din ako ni Duday guys. Sa tagal ng panahon.
Ay, aray.
Tagal ng panahon, nalibre din ako.
Ayun talaga hinihintay mo na libre ko.
Sarap. Si Milo. Ayaw mo lumapit dito. Hmm? Saan ka gumugulong? Saan ka gumugulong? Tara.
Kaya tigirig, tigirig.
Tara, Milo 1, Milo 2. Ayun o, ayun o.
Alam ko pupunta sa ibang...
<laughs> Ay, dito, dito. Dito kay nanay. Oh, oh, oh. Parang kangkaro to.
Ano, pupunta yan sa ibang grave.
Oh. Oh.
Puntod, tapos iihi yan, tataas yung ano niya, tapos iihi.
<laughs> Si Boy Ihi, oh. Oh, kahit saan eh. Oh, sige. Tignan natin kung saan naman siya iihi, guys. Ayun na, nakapili na, inaamoy-amoy. Uy, nagpapanggap ka pa dyan, boy. Aba, hindi niya inihian. Hindi na siya naiihi. Dito, dito.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Oh, taragis ka. Oh, ito po, oh, yung aso nang iihi. May nakita si Duday, guys. Makahiya. Ito, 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 ito. Teka, teka, teka.
Makahiya, oh.
Oh.
Makahiya.
Mahihiya ba yan pag ginawa mo?
Ayan, oh. Hawakan mo ko, hawakan mo ko.
Ha?
Hawakan mo ko.
Ala, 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 nahiya din. Isa pa, yung ano doon, galawin mo ulit doon. Tingnan natin kung mahihiya. Uy, nahihiya ang mga makahiya. O, si Duday, hawakan ko ulit. Yan ka. Ayan, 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 buhay na buhay. Uy, yan, namatay yung makahiya. <laughs> Ala, nahihiya, oh. Nahihiya, guys. Ayun lang, guys, hanggang dito na lang. Nalibre na ako ni Duday.
Ayaw maano ng <laughs> mga mango.
Ang dami kasi pearl lang sa iyo eh. Oh, tamo. Oh, di na mahigop oh. Oh, oh, ayun na, puro pearl. Puro pearl. <laughs> Hello boy. Dito.